Isa sa ating ibahagi sa inyo ay ang ating bagong harvest na patola at alugbati doon sa ating garden. So, nagkaroon na naman tayo ng masarap na recipe dito with, yan, masarap yan guys. Alugbati at patola. Good morning guys! Another recipe ang ating gustong ibahagi sa inyo gamit ang ating vegetables na fresh nating na-harvest doon sa ating munting garden. So, natin yan ng tiraan nating boneless bangus natin. Meron tayo ditong boneless bangus na inihaw. So, join me guys sa ating masarap na recipe. So, ayan, nahugasan na natin ang alugbati, nakat na rin natin ang ating patola. So, marami pala itong patola natin. Ready to cook na tayo dyan. Ayan. Sa kumukulong tubig natin, nilagay natin ang ating kamatis. Masarap na kamatis. Ang ating tawag dyan, bangus, boneless bangus, leftover boneless bangus natin. Sabay-sabay na lang dahil naluto na rin yung ating bangus na yan. Isabay na rin natin dyan ang ating patola. Last ang ating alugbati sabay-sabay. Cover and hayaan kumulo dyan hanggang sa lumambot lahat. Dami na. Yan natin ang asin. Go natural lang tayo. No other preservatives. Dahil sa masarap din naman ito. Yung ating ayan. Cover ulit. Mabilis lang natin ginawa at mag-e-end na tayo. Thank you again for joining me sa ating masarap na recipe na ito. Ang ating patola, alugbati at boneless sinugbang bangus na ito. So bye-bye, God bless, and thank you again for joining me.